Umaga mga kababayan, dito na naman po ako. Maulan na umaga sa inyong lahat. Ingat po sa bagyong Uwan. Unahin po natin ang mga pang-emergency bago po tayo lumikas kung aabutin ang inyong bahay. Mga kababayan, mag-walking po ako. Total, wala pa naman siya ulan. Kailangan ko talaga. Kailangan natin yan sa umaga. Dito po tayo kababayan. Walking po tayo. As. Akyat. Baba, pag pinagpawisan na, doble pawis mo. Sa katulad kong P W D kababayan, kailangan mo magpalakas. Kaya ang sabi ko sa sarili ko, laban lang mga kapwa ko P W D. Dahil mahaba pa ang ating buhay, idaan na lang natin sa walking nang lagi tayong malakas ang ating kalusugan. Ko ang aking partner, ang aking bishi. Nag-walking din siya. Dito pa kami sa subdivision. Sarap talaga pagpawisan. Parang nadagdagan ng aking lakas sa pamamagitan ng pag-walking. Yan. Yan mga kababayan, ito ang aking Daisy nag-walking kahit paulan. Siya, oh. Yan.
Ayop ka.
Sa uh, edad na ka senior, tingnan nyo naman kung tingnan, batang-bata dahil lang sa pag-walking.
Seventy.
Ito lang ang sagot sa mga kabab. Kung gusto niyo pong bumata, kahit po maulan ng bumay, walking na po kayo.
Walking kayo.
Ano po masasabi niyo sa pag-walking, Beshi?
Ang walking ay nakakabata. At saka nakaka-sexy. At saka nagkaka-boyfriend.
Yan. Ay, yan mga to.
<laughs>
Good morning mga kapatid, mga ka.
Wala na 'no, puno na sa S M.
Magandang umaga sa inyo. Ayan. Iba yan. Mamaya yan. Kababayan, tingnan niyo naman ang katawan. Sexy. Dala ng pag-walking, pangkalusugan. Ayan kababayan, dami nag-walking.
Tawagan mo yung ano, order ng gasol.
Eight. Pawis na ako, kababayan. Sarap talaga sa pakiramdam pag pinagpawisan. Ang tinatawag na everyday walking. Stress free. Kulimlim panahon. Natin ng thirty minutes. Dito na tayo, stretching na.
Ay, nahulog yung cellphone ko. Lakas na talaga sa amin ang hangin. Ay.